Yung bagong bahay ng kapatid ko. Ano to? Uy! Tol! Ano yan?
Nagtatrabaho, bakit?
Pinagtatrabaho bakit? Binibilang niya? Ano pa isa-isa?
Oh, ano naman?
Ano ginagawa mo?
Pinapakot ko ni Kuya Alamat eh.
Nagpapauto ka naman. O, itapon mo na yan. Balik mo na uli yan.
Hindi, baka magalit yun sa akin, Chong.
Huwag, huwag mong hintayin ako magalit sa'yo. I- ibabalik mo yan. Ipapalo ko sa'yo lahat yan. Jello ah, hindi porkit pinagtatanggol kita sa mga kapatid ko, ibig sabihin, tinutulungan kita ah. So what's up sa inyo mga chong? Good morning, good morning, good morning, no? Bali, dumalaw tayo dito sa bahay ng kapatid ko para kumustahin yung mga tao dito. Rix, good morning! Eh, si Rico, sipag oh.
Morning, morning.
Ginagawa dyan?
Morning, Tito.
Ginagawa dyan?
Linis na ng bintana dito, Tito.
Uy, sipag oh. Sipag-sipag agad oh.
Hindi, hindi naman.
<laughs> Ay, hindi naman. Oh, kumusta si Ares?
Ah, andyan, andyan ata. Oh, umalis ata ng maaga eh.
Ah, ganon?
Tito, Tito,
Sige, dito muna ako ah. Kumustahin ko muna yung mga ibang tropa dito ah.
Good morning.
So, nakita nyo naman mga chong, napakaaga. Kung nakita nyo naman kumilos si Rico, sipag talaga, no? Eto na, yung bagong bootcamp. Yung bagong bahay ng kapatid ko. Ano to? Uy! Tol! Ano yan?
Nagtatrabaho, bakit?
Pinagtatrabaho bakit?
Ililipit ko sa kabila yung mga bato. Kakaunti lang oh.
Ano yan? Ba't binibilang pa niya?
Para alam niya kung ilan yung kinukuha niya.
Ano? Uy, tigilan mo yan! Uy, Jello!
Ilan?
Tigilan mo, tol! Anong ginagawa mo?
Binibigyan sila ng trabaho. Tignan mo sila, Barney, kanina hindi mo nakita naglilinis. Diba?
Oo nga, naglilinis nga.
Naglilinis yan.
Pero nakikita mo naman, puta, kawawa.
Oh, kawawa.
Binibilang niya, ano pa, isa-isa?
Oh, ano naman?
Anong ano naman, tol? Puta, pa isa-isa tapos umaambon pa. Umawa ka naman sa tao. Huwag mo namang...
Natural lang sa bahay maglinis. Wala pa ka ano naman.
Eh, parang inaalipusta mo naman eh.
Paano ka abutin sila?
Pwede, pwede namang magdampot ng bato ng paisa, ng lahatan eh. Ba't pa isa-isa pa binibilang pa oh?
Ayos lang yan. Gusto mo tulungan mo.
Lo, tigilan mo na yan. Tungo na, ako na bahala dito. Pati Jello pinagtitripan eh. Anong ginagawa mo?
Pinapakot ko ni Kuya Alamat eh.
Nagpapauto ka naman. O, itapon mo na yan. Balik mo na uli yan.
Hindi, baka magalit yun sa akin, Chong.
Huwag, huwag mong hintayin ako magalit sa'yo. I- ibabalik mo yan. Ipapalo ko sa'yo lahat yan.
Chong.
Lo, ba nangyayari kasi sa'yo? Ha? Uy, Jello ah, hindi porkit pinagtatanggol kita sa mga kapatid ko, ibig sabihin, tinutulungan kita ah.
Hindi naman sa ganun, Chong, pero nagbabago naman na ako, Chong.
Alam ko, nagbabago ka, pero hanggang kailan? Ano, kapag na-expired na yung pagiging mabait mo, masama ka naman?
Hindi, Chong.
Mantitrip ka naman, manloloko ka ng tao.
Hindi ko na gagawin, Yun, Chong.
Hindi ko nagagawin yun, Chong.
Ayoko na talaga kasi yun. Hindi ko na talaga gagawin yung mga ano, maling nagawa ko, Chong.
Oh.
Kahit
Nakita mo, kapag may nasasaktan kang tao, hindi yun yung sinak hindi yung sinaktan mo yung gumaganti sa'yo, kundi yung mga taong nagmamahal sa kanya.
ko naman yun, Chong. Kaya nga po bumabawi din ako sa mga tao ano eh.
Bumab...
Nakapaligid sa kanya eh.
Uy, uy. Alam niyo mga chong ha, eto ha. Ilang beses ko nang pinatawad niya si Jello. Ah, ako, wala naman ako pakialam sa kanila eh. Pero siyempre, ayokong nasasaktan yung kapatid ko. Ilang beses ko na siyang tinulungan. Ilang beses. Nakita niyo naman eh. Di ba, tinulungan ko siyang mangalakal. Tinulungan, hindi ko naman sa sinusumbat. Pero, ano lo? Panay-panay ka, panay-panay ka laging nanloloko?
Hindi naman, Chong. Hindi ko naman gawa yun, Chong eh.
Hindi ko. Lo, wag, wag, wag mo kasing lokohin yung tao. Nananahimik eh.
Hindi ko naman niloko, Chong eh. Pinagsiselos ko lang naman eh.
Yan sinasabi ko sa'yo eh, hindi mo pa talaga aminin yung totoo eh.
Chong, aamin naman ako, Chong, kung ginawa ko totoo talaga eh. Pero pinagselos ko lang naman. Alam naman ni Kuya Enzo yun, Chong eh.
Sige, yan yung kwento mo eh. Bahala ka sa buhay mo, pero tigilan mo na yung pag, pagbibilang ng bato ah.
Opo.
Hindi binibilang yan. At saka hindi nilalagay yan dyan sa batya. Magalmusal ka na lang dun.
Opo, Chong.
Lagay mo yan dito. Magalmusal ka dun ah.
Opo. Thank you po, Chong ah.
Bisa mo na. Naka eh. Ito mo, pinagtripan tuloy siya ni Alamat mga chong. Pinagbilang ba naman ng mga bato? Ayan oh. Tapos ilalagay dito. Oh. Ano ngayon sa pakiramdam, di ba? Imbis na good yung morning ko, parang naging bad na tuloy. Diyan na nga kayo.
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga Chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan mga Chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga Chong! Pshoo!